Sa sambayanang, sa sambayanang Pilipino na nakikinig ngayon ang buong bansa, ang buong mundo, ang ating mga O F Ws from the Middle East, Europe, America, at the whole Asia, magandang gabi po sa inyong lahat.
Isang malakas na palakpak.
Ako po si Sandra Cam, the President of the Whistleblowers Association of the Philippines, the former P C S O Director for seven years during the Duterte administration. Ako po, sa pakikipaglaban ko sa korupsyon, I earned the ire of my co-directors and the Philippine Charity Sweepstakes Office. At ako po ay nakulong kasama ang aking anak for twenty months sa kasong murder na ginawa ng kalaban namin na sinakyan ng mga direkto ng dalawa na opisyales ng P C S O dahil sa pagsabi ko, pagsiwalat ng korupsyon sa aming ahensya. Mga kababayan, hindi ang isang Sandra Cam matakot sa kulungan. We were being acquitted for the crime because God is with us. The truth is with us at alam ng sambayanang Pilipino kung paano ako lumaban para sa, katap-, sa karapatan ng mga mahihirap. Ako ang direktor. I'm the only director of the Philippine Charity Sweepstakes Office na pag two, every month, mayroon kami ng pondo. We have a financial fund and charity fund na in two weeks' time, ako ang pinakamadaling maubos dahil hindi ko kayang kunin ang pondo ko at itago ko para sa mga kamag-anak. Ibinibigay ko yan sa buong Pilipinas.
Mga general ang nakalaban ko. Pero hindi ako natakot. Dahil alam ko kung ano ang pinaglalaban ko para sa bayan. Sa ngayon, masakit ang loob ko dahil nung kapanahunan namin, nahihirapan manalo ng kahit limang milyon buwan-buwan. Minsan lang nagkaroon ng almost one billion, pero inabot yun ng seven to ten months bago nakuha ng dalawang winner na ang isa is construction worker from, uh, Samar and our, another one is a nurse from Legazpi City. Yan ang totoo na nananalo. Pero por Diyos y por Santo, itong P C S O ngayon, itong General Manager na si Melquiades Robles, ninanakaw mo, ninanakaw nyo ang pondo na para sa taong bayan. Ngayon lang ako, even in the previous administration, walang nananalo ng six hundred million, one hundred forty million, two hundred eighty million in a month. Walang nangyayari yan. Inaabot kami ng two to three months for a mere forty or twenty million. Ngayon, last December, dalawa na malalaking tinamaan, isang almost four hundred million at isang six hundred eighty-three million. Saan napapunta? Sino ang tunay na winner? Kayo-kayo. Kayo-kayo. Ang loob ng P C S O ngayon ay puno ng sindikato.
Kung maalaala nyo, nung birthday ng G M Robles dito sa Malacanang, have you seen that video of Liza Araneta Marcos? Diba, ang sabi niya, Mel, I love you. Sabay-sabay tayo magiging milyonaryo.
Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Boom!